Napulot mo? Saan mo napulot to? Oo nga, may number oh. Ayun oh.
Uy! Ang papa, itutok ka.
Ano to? Gamit to ng ano? <coughs> Ano po ba to? Gamit ng hapon?
Parang may pasingawan ah.
Suot mo nga, tol. Tingnan natin kung helmet. Helmet niya. Helmet.
Pagkakape natin, Pao.
Pagkakapehan. Ano po ba to sa nakakaalam, sa mga eksperto dyan? May number eh, pahawak nga, tol. Hawakan mo. Ang number niya ay
Antik kami.
HO, meron siya nakalagay na HO 31099. HO 31099. Tapos dito, HO 31099. Ganun din, parehas lang ang nakalagay. Ang iniisip ko, ba't may ganito? Ano to? Ah, alam ko na. Ito yung dating ano, ano nga na matatanda. Okay, ano. O, upo ka, tol. <laughs> Oh. <laughs> Stainless yun ah. Stainless. Ito, pa-comment naman po kung ano, kung may alam po kayo dito sa bagay na to. Siguro baka bilog to nung araw. Tapos may laman sa loob. Oo, parang ito, yung duktungan niya, ito.
Bumalik ka, tampan.
Buo siguro siya. Buo siguro. Oh, siguro buo to.
Baka nahukay nila yan eh. Kaya binuksan.
Oh, binuksan. Oo nga, binuksan to. Siguro buo siya. Ito yung pinaka naging duktungan niya, no? Winelding siya, no?
Pwede sa panilan to, sir.
Panguha ng panilan. Kamukha mo yung, ano, bayaw ko. <laughs> Panilan, no? Tara. Uwi na kami. Sa Lunes na lang ho, ano? Asan na nga pala si ano? Naiwan, no? Bernard, nandun ba sa taas?
Bakit tayo sa maburat eh?
Mahal kilo niyan. Stainless. Magkano po ba kilo na stainless ngayon? Alam ko mahal ang kilo na stainless eh. Sa Lunes na lang na, mga bata. Bye-bye.
Yun.
Yeah.